Oh my God! Wow!
Welcome to Kahulugan Spring Resort. So this way, punta tayo doon mga kaastig. So ito yung kami sa Kahulugan. Tayo. Ayan. Wow, ang presko ng hangin mga kaastig. Parang kayo, fresh na fresh. Charot. Para itong kasama ko, hindi na fresh. <laughs>
Buong ko siguro na ng one day. Kaya kung kasunos, umahon, di na.
Alam mo ba, kaastig?
Ano yan?
Wala si Elastic Girl.
<laughs> Oo nga.
So watch up mga kaastig. Magandang umaga po. Nandito na po tayo ngayon sa Kahulugan Forest Resort. O dito tayo ngayon sa Barangay Kimaya, Purok, Higugmaon, ko kamong tanan. <laughs> Jasaan, Misamis Oriental. So mga kaastig, punta tayo doon sa loob. Ano, punta tayo sa ano, Elastic Girl.
Okay, so punta tayo sa loob. Tingnan natin kung ano po ang meron doon. Tsaka nga pala mga kastig, ayan oh, pag galing nyo dito sa labas, ito yung kalsada, dito yung sasakyan nyo, dito nyo iiwan.
Hello po sa inyo, magandang umaga.
Ayan. So welcome po tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayan, so dito, iwan nyo dyan. Pagkatapos, dito kayo aakyat. Papunta tayo doon para magbayad tayo ng entrance fee.
Ako na sa Elastic Girl. Baka
Yan, oh, makulay po yung daanan nyo.
makulay parang kayo.
Kasing ganda po ng area dito, lugar. Yan, oh. Pwede kayo dito sa gilid, oh. Pictorial kaagad kasi malaking bato. Ayan, oh. Pwede kayo mag-video dito, mag-picture, kung ano man. Kasi andito po tayo sa loob ng kagubatan.
Sige.
<laughs> Naku, saan ka na ba?
Ngayon lang ako kinakapoy.
Oo nga. Baka gusto mo, ibig mo sabihin, pagod ka na.
Sana tayo pumunta.
Akyat ka dito.
Yes, dito lang.
Akyat ka dito, Kastig.
So, dito ka.
Ayan, pasok tayo sa loob.
So, video na lang ko para.
Ayan, papunta tayo sa loob. Ayan. Okay, so Kastig, sana pala tayo.
Dito na tayo sa information. Pero medyo kinakapoy na ako.
Ayan. Ano yung Oo nga.
Hindi pa ako pumapayat. Punta na tayo dito para mabayad tayo para hindi tayo mga ano, balita.
Oh, baka hindi pa, baka huhulihin ka ng pulis.
Mabuhay!
Yes, mabuhay
Ayan, so
Sa Kahulugan Spring Resort.
Ayun. Sino ba yan?
And welcome to Marie Goldstar TV.
Sino ba yung tatanungin natin? Ah, dito si ma'am. Ayun. So, welcome po tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayan. So,
Hello, mabuhay, good morning.
ayun. So, isang napakagandang umaga po sa atin lahat, ma'am. Magtatanong na po tayo ng konti kasi yung mga kastig natin na nakapanood po sa YouTube channel natin, baka magtatanong po. Kastig, kasi sobrang ganda po dyan. Gusto namin pumunta dyan, Kastig. Dyan kami magbakasyon, lalo na ngayong summer. Eh, magkano ba yung bayarin dyan, Kastig, kung meron man?
Sure, karon.
Entrance fee natin is 25, 75 each person.
75. Ayun. Adult po yun, ma'am.
2 years old above, 75.
75, 2 years old above.
Yes.
Okay.
Children and adults.
Oh, so, 1 year old baba, wala na.
Free po.
Ayun. So, ayun, libre fish pond na.
May libreng fish pond na po.
Yung entrance fee nila, ma'am, wala na silang bayarin dyan sa swimming pool.
Wala na. Ano lang, ang babayaran lang dito, entrance fee at saka cottage.
Ayun. So, nasabi mo na, yung nabanggit mo na yung cottages po natin, ma'am, magkano po yung bawat isa?
Pinakababa, 200 above, may 300, 400, may 2,200, free videoke na po yun.
At saka, ayun, ang kagandahan dito kasi, ayun.
Mayroon din 1,800, free videoke na din.
Ang ganda pala dito. Gusto ko na mag-video okay dito, Kastig, ah.
Oo, mura lang dito sa amin.
Parang, ayun nga lang, dahil hindi tayo marunong.
Marunong ka ba?
At saka, ma'am, baka magtatanong pa rin sila. Nakikita kasi namin, Kastig, yung video nyo. Sobrang ganda dyan. Eh, may matutulugan ba kami dyan kung sakali na dyan kami matutulog? Meron ba?
Mayroon din.
May Okay.
Siya.
<laughs> So, dito pala sa... Dito, nako, ma'am. Okay, so, dito pala kay ma'am. Eh, sandali, mamaya na. Magtatanong lang tayo, ma'am. May matutulugan po ba tayo dito pagka gusto nila?
Yes po, marami po tayong mga rooms dito.
Ayun.
Meron po tayong 3,000, good for 4.
Ano ba? Ayun.
Meron po tayong 4,500, good for 6.
Ayun.
Free entrance sa capacity ng room.
Ayun.
Tapos, ano?
Wala bang pre-almusal dyan?
Wala. Free use sa mga open
Ayun, ayun lang pala. Maganda pa rin kasi at saka malaki na mag-i-enjoy po kayo dito. At saka baka magtatanong pa rin sila, ma'am, kasi malayo kami. Baka pwedeng ayaw na namin magdala ng pagkain. May makakain po ba tayo dyan?
Okay.
Sa pagkakaroon, as of now, yung restaurant po namin ay nagko-close.
Yes. Ayun, temporary close muna.
Kasi po yung ano namin
Mana siya
Building. Nasisira po.
Hindi.
Ano ba?
Ano, wala kaming chef.
Ay.
Kasi yung chef namin po nagpuntang abroad.
Ayun pala.
So, ano pa po kami?
Kasi naghanap pa.
Wanted.
Ayun. So, mga kastig, yung mga ship dyan na medyo magaling. <laughs> Mag-apply na kayo dito. <laughs> Kontakin niyo lang si ma'am sa Facebook page po nila. <laughs> Ay, nga pala ma'am, biro lang yun sa akin ma'am. Okay, so at least na alam na natin. Kaya mga kastig, pagpunta niyo dito, siguraduhin niyo, magbaon kayo. Para
Magbaon ng maraming ano,
Pasensya.
Pagka Oh, hindi, malapit lang
<laughs> kasi malayo sa highway.
Okay lang.
naman, mga 2 to 3 kilometers lang po.
Mas malayo pa umabot na
Ayan, so ayun, so
Tubig din eh.
Tapos yung ano sir, yung tubig namin dito,
Tuwing sa Malipalag gikan eh.
yes.
walang chlorine.
Ayun.
Aside sa
Yes.
Dili aras na ako ay sa
nagdi-drain po kami gabi-gabi.
Ayun, kaya malinaw po, malinis pala.
Tapos, sa lahat po ng mga resort ng saan,
palayo ang biyahe sa oras pa
Yes.
Kahulugan lang po yung nag-accept ng overnight. Kahulugan lang po yung true spring water.
Yun. Ayun.
Dahil ang kahulugan din ay may kahulugan.
Yung kahulugan, ibig sabihin ba yun? Meaning?
Hindi po, yung kahulugan po, kasi po yung mga
<laughs> Ano ba? Yun, parang nangatagak. Ayan, nalaglag.
Maraming tubig na nahuhulog.
sa maraming tubig na hulog-hulog lang
Nahuhulog po. Ayan. At least may trivia na tayo dito. Ang ibig palang sabihin ng kahulugan, yung maraming tubig na nahuhulog po. Ayun. At least malinaw po.
tubig na nahulog, nahuhulog lang.
Sobra-sobra.
Hindi na meter.
Walang bayad.
Walang kuryente.
Ayun, walang bayad. At saka, ayun, nasabi na ni ma'am yung mga cottages.
Natural flow talaga.
Ma'am, baka may gusto ka pang ipaalam sa mga tagapanood po natin na hindi ko pa naitanong. Baka may gusto ka pang ipaabot sa kanila. Kung ano po yung mayroon pa dito na hindi ko naitanong.
Meron po kami ano sir, fish pa, free fish pa.
Dito baka pwede ba dito?
Ayun. Tsaka ano pa?
At saka ano yung mga room, accommodation, tapos overnight, yan lang po.
Ayun, nasabi na ni ma'am. Ayun. At ayun, so ganda.
Tapos ang tubig po talaga namin yung iniinom Yes po.
Oh, pwede ba kaming hihingi ng tubig, ma'am? Lagay sa bulsa pag uwi. <laughs>
Alam niyo po, yung Kahulugan Spring Resort, yung tubig niya, isinishare po ng buong barangay Kimaya as a drinking water.
Yun, ang kagandahan. Yun pala. Oo nga, oo.
Dito lang tayo nakita ng share.
Doon nga sa kabila, uminom ako ng tubig dyan sa kabila. Dito na naman, inom naman tayo.
Pero i-clarify natin ha, hindi share ang love.
Share your love, man.
Po, bye!
Okay, maraming salamat po, ma'am. Ayan.
Shout out.
Ay, teka, pangalan natin, ma'am. Nakalimutan ko magtanong.
Ako po si ano, May. Isa pong ano dito, trabahante.
Ayun. Ayun. At saka taga saan po tayo?
Taga dito lang po sa San dito.
Ayan. Ayun, baka may gusto kang i-shout out.
Shout out po, Mercado Family, Alcana Family, Del Family, and
Yun. <laughs> <laughs> At saka ano pa?
Follow my reels.
Ayun, oh, wag niyo, may reels pa, singit pa si ma'am. Okay, very good, very good. Ano ang Facebook page natin?
Follow po kayo na ano, Mark Kini.
Ayun, oh, dito si ma'am, pangalan ma'am.
Rin Rin.
Ayun.
Rin Rin Arancana.
Taga saan po tayo?
Taga Agusan Sur po.
Ayun. Baka may gusto kang batiin doon.
Binabati ko po yung Barrios family.
Ayun, saan po sila?
Bunawan, Agusan del Sur.
Ayun, galing kami doon.
Family, Tajar family.
Galing kami doon.
Ayun. Agusan Sur?
Agusan Sur.
Oo.
Taga Bunawan ako.
Ayun.
Lugar ni Lolong, yung pinakamalaking buhaya.
Ayun. So, hi po sa inyo. At saka, wag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV sa YouTube po.
So, bait yung
Ayan. So, yung bayarin na nakalimutan na namin, ma'am. So, magbayad muna kami. Teka, sandali. May mga kaibigan tayo dito. Oh, picture muna.
Madam, sali ka dito.
Hindi, wag mo munang istorbohin. Nga pala, ito po yung pag-akyat nyo pala, bandang kaliwa po, dito kayo magbabayad pagpasok nyo sa gate. Ayan, so dito yung mga, dito kayo, para, May nakikita ko dito na mga flashlight.
Ito yung mga ano.
Para ano yan, ma'am? Personal lang yan?
Sa mga staff ko.
Ah, okay. So nga pala, sa mga isda pala yun. Akala ko, magano kami ng mga isda, manghuhuli paggabi. <laughs> Ayan, so maganda dito, oh.
Ito, ano ba ito, madam?
Tingnan nyo mga kastig, maganda rito, oh.
Ano yan?
Ayan, so ito yung mga sinasabi ni ma'am na tag, magkano ba yun? 400 ba yun? 200. Ayan, sabi na yan ni ma'am, i-review niyo na lang sa ano natin, sa video po.
Wow.
Naku, ang ganda pala dito, Kastig. Wow. Di mo masinabi na sobrang ganda pala dito. Teka.
Mas maganda pa yan sa akin.
May ano pala dito, may canteen sila dito. Ayan, so may mabibili po kayo. Ayan, so dito sa gilid. Ayan, ayan, ayan. Daming tindahan dito. So hindi problema yung mga nasa isip niyo. <laughs> Yung mga kagaya kong, alam niyo na, umiinom.
Ano, yung sa, doon sa
Ganda. Ganda, oh. Kastig. Ayan.
May mga pangalan.
Alam mo ba, Kastig, tatlo yung swimming pool dito. Ayan, oh. Sobrang ganda. Tsaka ito, parang, kung hindi ako nagkakamali, nasa 3 feet po ang lalim nito.
2.5.
Ah, 2.5. Ayan. Malapit sa katotohanan, 2.5 pala. 3 feet yung nasabi ko. Ayan, oh. Ayan. So, pag nagtansya tayo, hindi man tayo tumama, pero malapit po sa katotohanan. <laughs> Ayan. So, maganda. Ayan. So, pag ganyan kalalim, alam niyo na kung anong pwede maligo dyan. At saka ito. Naku, Kastig, may froggy dito. Yan, oh. Oo nga. Teka, akyatin mo muna natin dito, Kastig. Kasi mayroon ako nakikita dito. Ayan.
Ayan. Sobrang ganda dito pag umakyat kayo dito sa bandang itaas. Ayan oh. Sobrang ganda. Sir, ano pa yan? Ginagawa pa yan andyan, sir? Ayan. So, para tulugan yan. Para tulugan yan, sir, ano? Ayun. So, at least alam niyo na mga kaastig. Pagpunta niyo dito. Oh, shout out muna kayo. Sino gusto mag-shout out dito? Yan, maganda. Maganda dito, oh.
Eduardo Rosal.
Oh, shout out daw kay Sir Eduardo. Dito yung mga kaibigan niyo, sir. Andito nagtatrabaho po sila para mapaganda lalo. Ayun. Ayun. So mga malalaki pa yung mga kahoy dito. Ayun, oh. Tsaka, teka, nahirapan ako. Saan ako? <laughs> Teka, dito tayo dadaan sa kabila. Ayan. Ayan, may daan na naman dito kasi tayo kasi gusto natin mag-shortcut. Ayan. So, punta tayo dito. Ayan. So nga pala, yung swimming pool andun sa baba. Ayan, so puntahan natin dito. Siyempre, cottages pa rin. Ayan. Daming maupuan. Mga misa. Ayan, nakapadlock yan lahat para walang magkuha dyan. <laughs> Kukunin lang yan pagka may gumagamit. Ayan, so mayroon dito, mga aircon lahat na yung mga rooms po dito. Ayan, pag nag-fully operated na daw, ayan na. So nga sa ngayon, hindi pa sila tumatanggap ng matutulog po dito. Parang tumatanggap, ay, hindi, nakalimutan ko. Nasabi na yan ni ma'am. Parang yung mga pagkain lang siguro yung wala. Pero pwede siguro dito mag-overnight. Nakalimutan ko yung sinabi ni ma'am. I-review niyo na lang mga kaastig. Sa interview natin kay ma'am. Lalaman niyo kung pwede ba tayo dito matulog at saka yung makakain po. Nasabi na yan niya. Yan dito. Maganda. Yung mga cottages. Sobrang ganda. Yan oh. Lahat ng mga pinuntahan po natin ng mga lugar talagang maganda. Wala akong masabi. Yan. So balik tayo sa swimming pool, mga kaastig. Ayan. Pakita natin yung swimming pool. Isa, dalawa, tatlo po yung nasa dulo. Ayan. Ayan, maganda dito. Sa gilid po ito ng swimming pool. Ayan, sliding. Ayan, pwede kayo mag-slide dyan. Ayan, patungo roon sa, siyempre sa tubig, alangan naman sa apoy. Ayan, dito.
Ayaw, di ma.
Ayun, may nagtatrabaho po dito. Ayan sila, oh, naglilinis. Ayan. Ayan, dito, dito, dito. Nasaan na kaya si Kastig? Isang linggo na ako naghahanap. Teka. Naku, andun ka lang pala, Kastig. Anong ginagawa mo dyan?
Wala, gusto ko maligo.
Oh, tapos?
Wala akong pandamit.
Oo nga. Kaya wag mo nang subukan. Ayan. Ah, diyan ka sa Big Heart, Kastig. Sa I Love Kahulugan. Doon ka sa gitna, sa puso. Para magkaroon ka ng puso paminsan-minsan. Siya nga pala, mga kastig, puntahan natin yung bandang dulo. Ayan oh. Puntahan natin yan. Kasi ang ganda, may bato sa gitna. Ayan, puntahan natin yan. Saka katulad pa rin yung sa Twin Hearts. Ah, sobrang ano ng tubig. Masyadong abundant. Basta, maraming tubig po, supply. Galing sa natural po na pinagkunan po nila sa bundok. Ayan, malinis po yung tubig. Sinabi na ni ma'am, inumin po yung tubig dito. Ah, siya nga pala, may kaibigan tayo dito. Ha? Hi po sir, anong pangalan natin?
Ashley Absin from Buntugan. Shout out ko sa Ito Farm sa Buntugan, saan?
Ayun, so wag lang kalimutan sir, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV sa YouTube po sir. So tingnan mo na lang ito sa YouTube. Siya nga pala dito, oh. Ayan. So punta tayo dito. Siyempre may naglilinis. Ayan. May naglilinis po. Tanghali na, nakadalawa pa lang kami. <laughs> Ayan, Kastig! Gusto ko na mag-slide dito. Ganda dito, Kastig. Ayan. Nako. Ayan, oh. Nako, Matet. Pag nakapunta ka dito, pati, nako. Iba talaga. Lalo na si Marot. Saka malalim ito. Ay, ilang ano yan? Ilang feet po yan? Ah, 6 feet pala. Mga kastig, ayan, 6 feet. Oh. Hindi. Oo nga. Asan ba yun? Oo nga. Teka, sandali. Punta tayo dyan. Ayan. Parang may dragon dito na nakatulog, Kastig. Ayan, oh. Ganda kasi. Wala akong masabi dito. At saka yung gustong umakyat dyan sa bundok, eh, wag naman. Dito na lang kayo sa baba. Yan, mag-enjoy na lang kayo sa swimming pool. Ayan, oh. Lali, maganda. Magaganda po. At ito yung sinabi ko. May isla pala dito sa gitna, Kastig. Kastig! May isla pala dito. Yan, oh. Oo nga. Sandali. Island in the middle of swimming pool. Ang daming isda.
Daming isda mga kastigo. Siguro alam niyo yan kung ano yung uri ng isda. Ako, sa tingin ko tilapia lahat. May malaki pa. Yan oh. Saka maraming pira dyan oh. Yan. Iba talagang isda dito. Ang pakain nila, pira. Barya.
Sana all.
Alam mo ba kastig yung isda na kumakain ng pera?
Yes.
Oh, ito na yun. Ayan, tingnan mo.
Peace tayo.
Oh, ayan oh, tingnan niyo.
Bigyan niyo ako pera.
Ayan, daming pera diyan sa baba oh. Ayan.
Ang iwis ko kay Papa God kasi.
Ah, yun na lang natira. Kinain na ng isda yung mga pira diyan. Ayan, so dito tayo sa kabila kasi malalim pala dito.
Umiyak pa.
Ayan, so papagad nga. Oh, nari makadiri.
Ay, una ka Papa God.
Pag dito kayo sa dulo, makikita niyo ang isda. Ayan. Mag-wish kayo diyan. At saka, ayan, kung gusto niyo dyan sa baba, mag-trip-trip kayo dyan na maligo kayo. <laughs> Pwede. Yan, tsaka may hagdanan doon pababa. Papunta doon sa may tulay. Papunta pa rin doon sa ilog. Ayan. Alam mo ba kung ano yung, Kastig, alam niyo ba kung ano yung nasa bandang tapat po? Ayan, yung pinuntahan natin kanina. Twin Hearts. So magkatapat lang po ito. Kahulugan at saka Twin Hearts. Ayan. So pwede na. Sulit nyo na ito. Isang araw kayo doon, isang araw kayo dito. Pwede na rin. Pareho lang po yung bayarin dito sa entrance fee. Tara, Kastig. Punta na tayo sa ibang lugar. Halika na. Ayan. Ganda dito oh. Saan ka na, Kastig? Uwi ka na ba?
Para tayo nasa bahay.
Oo nga, ganda. Ganda kasi. Ayan oh.
Dahil may kahulugan ang buhay natin, dito tayo sa Kahulugan.
Oo nga. Kahulugan ang buhay at saka makulay. Dito na kayo. Ang tawag doon sa kahulugan at makulay, Twin Hearts.
Paano masabi?
<laughs> Hindi, kasi magkatapat lang ito dalawa. <laughs> Ayan. Daming isda, Kastig, oh, mga malalaki. Isda.
Tumalon ka kaya dyan, Kastig?
Nako. Mapilay ka dyan. Babaw. Ispan man yan. Uwi na tayo.
Kuan kada ba isto lamisa?
Hindi kayo itong ang short video natin.
Dapat ito ako magpinti sa katong barong balay eh.
One, two. Sandali.
I-video nimo.
Oo. Sandali, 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 sandali. Lapit tayo ng konti. Ayan. Very good. Huwag kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV.
Okay.
Ayan.
Tara ninyo.
Ayan. Sino mag-shoutout dito mga pugi? Sino, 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 sino? Shoutout, shoutout, shoutout.
Shout out kay Rimar Tagupa.
Ayun, huwag kalimutan ha, manood, mag-subscribe.
Out kay Uncle Bragger, Randy Arancana.
Ayun. So, hi po sir. So, huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV.
So yun na mga kaastig, maraming salamat nga pala. Shout out muna tayo bago tayo pasalamat. Shout out tayo sa lahat ng ating mga bagong subscriber. At saka yung tinutulugan natin na Mantianak, Botanical, Zoological, or at anong tawag doon, hindi ko alam.
Park.
Tinutulugan <laughs> natin. Shout out nga pala sa lahat ng mga staff dyan at saka sa may-ari at saka dito sa napuntahan natin lugar dito sa saan ito, saan?
Kahulugan sa Jasaan.
Tayo nga sa Kahulugan. Maraming salamat po dito sa lahat ng mga staff, sa may-ari. Maraming salamat, di ba? Nakita nyo ng buong kabuuan, di ba? Ang ganda. So yun na, mga kaastig. Shout out nga pala ko dyan sa kapatid ko sa bahay. Sa mga anak ko dyan sa bahay, kay Kuya James, Ate Princess, kay Ate Matet, kayo makatiwala ko sa bahay, si Lily, si Aljunit, saka yung palablab namin si Boringo, at saka si Marot. At saka yung ano, mga subscriber natin, yung kapatid ko, si Atty. Johnny Bustillo, na andun na sa Sur ngayon. At saka yung asawa niya, si Goyal Bustillo, at saka yung mga subscriber ko nga pala, lahat sa lahat na nagsubaybay sa akin, lahat ng taga-Biyabid, lahat-lahat ng lugar na napuntahan namin. Maraming salamat po sa inyo. At saka yung palagi nagsubaybay sa amin ha, yung pinakanayad namin, <laughs> Suki. Maraming salamat po sa iyo, Suki Alma, at saka yung mga kapatid mo, mga pamangkin mo. Maraming salamat sa lahat ng pag-subscribe ninyo sa amin. At saka, yun na, alam ko mga kaastig, may nanood ng May nanonood lang kayo, hindi kayo nag-subscribe. Please subscribe nyo naman kami. At yung bago pa lang sa aming channel ha, huwag niyo kalimutan. Marami tayong in-upload dyan. Scroll down nyo na lang, tingnan nyo na lang. Marami tayong video dyan na mapagpilian. Tingin-tingin lang kayo kasi marami pa tayong i-upload. At saka, yun na, maraming salamat sa lahat na palaging nagsubaybay sa ating munting channel, ang Marie Goldstar TV. Lahat na nag-subscribe, nag-like, nag-follow, nag-share. Maraming salamat sa inyo. At saka, maraming salamat sa Panginoon sa ipinagkaloob na buhay sa atin. Nandito tayo ngayon at saan pa man tayo pumunta dahil sa ating vlog. So yun na, maraming salamat sa Panginoon na hindi tayo pinabayaan at kung ano man estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, huwag na lang natin kalimutan na si God, na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, mga kaastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.